Ulo! Oh, oh, patay ka, patay! Oh!
Hello, what's up mga amigong tunay? So pupunta pala tayo doon sa LCUAA National Games doon sa Muntinlupa National High School. Dito kasi ang venue ng Sepak Takraw, idol. So ngayon nagbiyahe na tayo maaga kasi siyempre malayo ang Muntinlupa sa Mandaluyong, migo. Matik, nagbook na tayo ng Joyride, migo, kasi malayo at maaga. Dapat maaga tayo doon makapunta para makapanood pa tayo sa laro. At yun nga, may traffic dito kasi may bagyong paraparating, si Bagyong Kristine. At nakita natin si Jojo, si Flash, no? Uy, uy, si Flash bay. Kaya pala may nagmi-message sa akin bakit na-delay yung order nila dahil yun nga, no? Dahil sa nature disaster ni Bagyong Kristine. Pasensya na mga idol kung natagalan yung mga order nyo. Huwag kayo mag-alala, amigo, kasi mahahatid lang yan sa bahay nyo. So after 1 hour and 30 minutes, sa wakas, nandito na tayo sa Muntinlupa National High School. Kasama na natin ang mga players na naglalaro dito sa LCUAA National Games with the technical officials. Kasama ko dito si Brother Nunez, ang mga team niya. Ano ito mga Lipa, shout out sa mga taga Team Lipa and also taga Team Taguluan na naglalaro ngayon sa elimination round. 1, 2, 3, Bunal!
Opay na udto, kasama ko yung mga taga Visayas naglalaro dito sa LCUAA.
Bunal!
1, 2, 3.
Bunal!
Sa ating idol na bumili dito ng keychain. Ano pangalan mo, idol?
Alin Di Guzman po.
Okay, ikaw.
Johnny Marubang po.
Anong isa-shoutout mo? Baka may shoutout ka.
Shoutout po sa mama ko, hindi niya po alam to.
Hello, what's up mga amigong tunay? So, kasama ko ngayon ang Team Taguluan Community College dito sa LCUAA. Naglaro dito sa Muntinlupa National High School. 1, 2, 3! Bunal! Sa ating mga tournament officials andito, okay. Shout out. Hello, what's up mga amigong tunay? So kasama ko ngayon ang Lipa City, Batangas College na naglaro dito sa LCUAA, dito sa Muntinlupa National High School. Maraming salamat, idol, sa suporta. 1, 2, 3! Bunal! Hello, what's up mga amigong tunay? Kasama ko ngayon ang pinakamalakas na player sa Lipa City, si Saint. Alam mo ba, birthday niya ngayon. Happy birthday sa iyo, idol.
Hey!
1, 2, 3, Bunal!
Bunal, oh, picture mo na kami.
Pag nagawi ako sa Batangas, dadaan ko kayo kasi yung tita ko, taga Lipa.
Miguel, picture, Miguel.
Iba talaga ang bonding ng Sepak Takraw. Kahit saang lugar ka, amigo, sa Sepak Takraw player ka, pamilya ang turingan dito sa bawat isa. Kaya masaya ako at nakapanood ako at hindi lang nakapanood, may amigong tunay na naman tayo nakikilala sa iba't ibang lugar. 1, 2, 3, Bunal!
What's up mga amigong tunay? So, ayan na po ng mga Initao Dre College dre sa LCUAA National Games dre sa Muntinlupa National High School. 1, 2, 3! Bunal! Hello, what's up mga amigong tunay? Kasama ko ngayon ang Team Dasmariñas University dito sa LCUAA. Naglalaro sila. 1, 2, 3! Bunal!
Hello, what's up, mga amigong tunay? Kasama ko ang Taguig College, TCU, no? TCU! Taguig City University. 1, 2, 3!
Shooter bay.
Ah! Bira! Hindi, boy!